Oh, ate, ang ganda ng katawan mo. Paano mo pinapangalagaan ang iyong katawan? Simple lang. Lahat ng ito ay dahil sa SlimFit Collagen Shorts. Kung may taba ka sa tiyan o may stretch marks, pagkatapos manganak, magsuot lang ng dalawang beses kada linggo. Kung ang iyong balakang ay hindi firm at malambot, magsuot ng araw-araw. Makikita mo ang epekto sa loob lang ng isang linggo lang. Mas maliit na baywang, mas kapansin-pansin na mga curves. Mas firm at sexy ang puwet. Mas sexy at confident na katawan, parang bumalik ka sa kabataan. Huwag nang maghintay, i-click lang ang link para mag-order at makuha ang pinakamalaking discount na hindi pa nangyayari sa UniSlimfit, forty-five percent off, buy two get two, libre shipping. Ngayon lang, one hundred percent bayad pag-deliver. Ang unang brand ng underwear na may two years warranty, order na ngayon. UniSlimfit, confidence, sexy, walang inaalanlangang taba.